Dapat po'y managot ang dapat managot. Ikulong ang mga korap, ikulong ang mga buwaya, ikulong ang mga magnanakaw. Meron po mga puwersa na ipinipilit nilang inililihis ang katotohanan. Ngayon, dinadamay pa kami ni former President Duterte. Huwag pong ilihis yung katotohanan. Tumbukin po yung may kasalanan, yung mga buwaya talaga. At sana po, yung ginamit na pondo para sa flood control, ginamit na lang sa evacuation center, eh wala tayo rito ngayon, di ba? Seek the truth po, yung katotohanan lamang. Mapanagot po ang dapat mapanagot sa isyong ito. Kumusta po kayo? Alam ko mahirap po masunugan. Kahapon galing po ako ng Malabon, mahigit 1,000 individual o mahigit 400 families po ang nasunugan doon. Namigay rin po ako ng tulong sa kanila. At parati kong sinasabi sa mga nasunugan, magtulungan po tayo. May nasaktan ba rito? Wala. Wala. Importante po sa akin, walang nasaktan. Importante po sa akin ang buhay at kalusugan ng bawat Pilipino. Ang gamit po, nalalabhan. Ang damit, nalalabhan, nabibili. Ang pera, kikitain natin pag nagsipag lang tayo. Pero yung perang kikitain na hindi po nabibili ang buhay, a lost life is a lost life forever. Importante po, buhay tayo, magtulungan po tayo. Nandito po kami ngayon ng inyong mga opisyales para tumulong po sa inyo. Ako naman po, sa abot ng aking makakaya, tutulong po ako sa inyo. Kahit saang sulok ng Pilipinas, basta kaya po ng aking katawan at panahon, pupunta talaga ako. Noon pa man, may eleksyon o wala, pupunta talaga ako. Ngayon, tapos na eleksyon, mas dapat nga nandirito kami para magserbisyo sa inyo, di ba? Hindi yung panahon lang ng eleksyon, pupunta sa mga lugar para mamigay ng tulong. Ito po yung panahon na makatulong sa inyo at makapag-iwan po ng konting ngiti sa panahon ng inyong pagdadalamhati po. Alam ko malungkot kayo, pero huwag kayo mawala ng pag-asa. Nandirito po kami para bigyan kayo ng konting pag-asa po. Sa mga pasyente, kanina may dala akong cane sa inyo. At kanina may dala rin po akong wheelchair kay Manong. At sa mga pasyente na nangangailangan ng tulong, ilapit nyo lang kay konsehal, kay kapitan. Tutulong po ako sa abot ng aking makakaya. Magtulungan po tayo dahil mahalaga, napakahalaga po sa akin ang kalusugan ng bawat Pilipino. Ngayon, meron na po akong dalang konting tulong sa inyo. Meron na po akong dalang financial assistance. Maliit naman po ito mula sa opisina ko. Pambili lang ng hapunan ninyo. Pagkain po, importante ngayon, gamitin niyo muna ito sa pagkain, ha. Meron po akong dalang financial assistance. May dala rin po akong balde, grocery packs para sa inyo. May dala po akong container para pang-igib niyo po. At may dala rin po akong mga burger. Kumain na kayo?
Buti pa kayo, kumain na ako, hindi pa. May mga t-shirt po ako at huwag kayo mag-agawan. Lahat kayo may bola. Akong dalang bola. Bilang chairperson ng Committee on Sports, iniengganyo ko kayo to get into sports, stay away from drugs, to keep us healthy and fit. Ilayo natin ang mga kabataan sa masasamang bisyo. Nakikiusap po ako sa inyo. At bilang chairman ng sports since 2019, alam ni Secretary Andanar yan, nakamit natin ang first ever gold sa 2020 Tokyo Olympics at dalawang gold naman tayo sa Paris Olympics. Suportahan natin ang ating mga atleta. Mag-basketball kayo, may ring kayo rito, may dala akong bola, maglaro kayo ng basketball at volleyball po. Mga kababayan ko, proud lang po ako bilang chairman ng sports. Meron tayong eskwelahan, National Academy of Sports sa New Clark City. Pwede mag-aral at the same time, mag-training ang student athletes. Walang masasakripisyo. Pwede pong pagsasabayin ang pag-aaral at pagtitraining po. National Academy of Sports. Isa po ako sa author at co-sponsor ng batas na yan. Gusto kong ma-expand po ito para sa mga rehiyon po sa Mindanao at sa Visayas. Pangalawa, chairman po ako ng Committee on Youth. Sa mga kabataan, kayo ang kinabukasan ng bayang ito. At patuloy ko pong susuportahan ang mga panukalang batas na makakatulong sa edukasyon. Katulad po nung panahon ni Pangulong Duterte, yung Free Tertiary Education Act. Batas na po ito na libreng edukasyon sa mga state universities and colleges. At nag-file din po ako ng expanded free tertiary education para may pagpipilian na po ang ating mga estudyante sa mga lugar na hindi ino-offer yung mga kursong gusto nila. Expanded free tertiary education. Importante po sa akin ang edukasyon ng mga kabataan. Pangatlo, dati po akong chairperson ng Committee on Health 6 years. Ngayon, vice chairperson na lang po ako dahil sa pagbabago sa Senado. At mga kababayan ko, bilang vice chairperson ng Committee on Health, tatlo po ang aking naging prioridad. Malasakit Center, may Malasakit Center kayo dito sa Las Piñas, di ba? Pangalawa, Super Health Center. Ano po yun? Yung mga, it's a medium type of a polyclinic. Basta maayos lang po ang koordinasyon between DOH at ng LGU, maglalagay po ng mga Super Health Center para yung mga check-up, yung mga minor cases, programang PhilHealth, konsulta o yakap, pwede na pong doon na sa mga Super Health Center. Importante lang dito, pakiusap ko sa DOH, please make it operational. Gamitin niyo po ito sa tama dahil pera po ito ng tama. Maayos na koordinasyon at implementation, coordination between LGU at ng DOH po. Maganda po ang layunin ng Super Health Center basta magagamit po sa tama. Halimbawa ako, Batanggenyo, Tingloy Island. Alam nyo, marami tayong lugar na sa island.
Walang health center. Ngayon may health center na sila. Yung mga buntis doon na mga anak, hindi na kailangan bumiyahe ng Batangas. Yan po ang magandang layunin ng Super Health Center. Pangatlo po, Regional Specialty Center. Ako po ang principal sponsor ng batas na yan. Sa tulong ng mga kasamahan natin sa Senado, yung mga heart center, kidney center, proyekto po ito ng DOH, yung mga heart center ilalagay na po sa mga DOH hospital sa buong Pilipinas. Halimbawa, may karamdaman sa puso, pwede na magpa-opera sa Zamboanga, pwede na magpa-opera sa Cagayan de Oro City, sa Cebu, sa Iloilo, sa Davao. Hindi nyo na kailangan pumunta pa ng Maynila sa pagpapa-opera sa puso at sa mga kidney transplant po. Doon na po gagawin sa ating mga probinsya. Isinabatas po natin para tuloy-tuloy po ang pagpupondo ng mga proyektong ito, Regional Specialty Center. Mga kababayan ko, yun po ang aking dala ngayong araw na ito at pupunta rin po dito ang NHA, mag-assessment sila para sa programang EHAP, kung saan po sino mag-qualify, bibigyan po ng pambili ng housing materials po. Palakpakan rin po natin ang ating NHA kung sino yung mag-qualify po. Mga kababayan ko, hindi ko na po habaan ang aking sasabihin. Turing nyo lang po ako na parang kapitbahay ninyo, kuya ninyo, dito sa Las Piñas. At huwag ko kayo magpasalamat sa akin. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pangalawang pagkakataon muli na makapagserbisyo po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Hindi ko po malilimutan yung tulong na binigay niyo sa akin at tiwala. Hindi ko sasayangin yung tiwalang binigay niyo po sa akin. At sa mainit na talakayan ngayon sa politika, napakainit po, alam niyo, ang gulo na po ng ating bayan sa ngayon. Kaya labanan po natin itong korupsyon sa gobyerno. I am one with the Filipino people in this fight and crusade against corruption in government. Alam niyo po, pinipilit nilang inililihis ang katotohanan ngayon. Dapat po'y managot ang dapat managot. Ikulong ang mga korap, ikulong ang mga buwaya, ikulong ang mga magnanakaw. Alam niyo, meron po mga puwersa na ipinipilit nilang inililihis ang katotohanan. Ngayon, dinadamay pa kami ni former President Duterte. Alam niyo, pati yung 2007 o 2000 hanggang 2018 na mga proyekto, eh dinadamay nila, eh hindi naman, wala namang kinalaman yon sa issue ngayon. Ang issue po ngayon, itong nakawan nila sa flood control at sa mga ghost project, di ba? Dapat managot po yun. Eh, katulad ko, dinadamay kami, eh lahat naman ng pamilya dito sa mundong ito, meron naman tayong mga negosyo pamilya natin. Ako, may negosyo pong pamilya ko, wala pa ako sa mundong ito. Ang importante po, malinis ang aking konsensya. I observe delikadesa at hindi po ako nakikialam sa mga negosyo ng aking pamilya dahil may trabaho po ako bilang senador. I observe delikadesa, hindi po ako nakikinabang sa negosyo ng pamilya ko at hindi po ako nakikialam.
At hindi po ako nagbibigay ng pabor kahit kailan po. Huwag pong ilihis yung katotohanan. Tumbukin po yung may kasalanan, yung mga buhaya talaga. At sana po, yung ginamit na pondo para sa flood control, ginamit na lang sa evacuation center, eh wala tayo rito ngayon, di ba? Kung mga nagpatayo sila ng evacuation center, ilang evacuation center ang pwedeng ipatayo sa mga pondong iyon? Alam nyo, batas na po itong Ligtas Pinoy Centers Act. Mandatory Evacuation Center. Ako po ang principal author. Batas na ito. Sana yung pondo sa flood control ginamit nila sa evacuation center. Wala kayo rito ngayon sa gym. Meron kayong maayos na higaan tuwing may nasusunugan, nababahaan. Ang pwedeng ipatayo na evacuation center, 60,000 sa buong Pilipinas. Kung ginamit po yung pondo ng flood control sa tama, meron na sana tayong 80,000 health centers at 800 na mga hospital. At ang pwedeng ipatayo nun, 300,000 na classrooms ang pwede pong ipatayo. Ngayon, ilang classroom lang po napapatayo, di ba? Alam nyo, 22 lang napapatayong classroom sa ngayon. Sana ginamit po yung pondo ng flood control sa tama. Ginamit po para sa mga classroom. Marami sanang estudyanteng nakinabang sa ngayon po. Magtulungan po tayo, huwag tayong pumayag na lokohin po tayo. Huwag tayong pumayag na ilihis po ang katotohanan. Seek the truth po, yung katotohanan lamang. Mapanagot po ang dapat mapanagot sa isyong ito. Mga kababayan ko, salamat po sa inyong tiwala at hindi, hindi ko sasayangin ang tiwalang binigay niyo po sa akin. Yung bumoto po sa akin na 27 million, hindi, hindi ko sasayangin yung tiwalang binigay niyo po sa akin. Salamat po sa inyong tiwala. Magtatrabaho po ako, serbisyo, sipag, at malasakit po ang pwede kong ialay sa bawat Pilipino po. At yan po ay patuloy kong gagawin po. Hindi po ako titigil sa pagseserbisyo sa inyo sa abot ng aking makakaya. Hindi ko po matiis na nakaupo sa opisina habang kayo po naghihirap, nangangailangan ng tulong po. Kahit na konting tulong lamang, lamang po ito at makapag-iwan po ng konting ngiti tulad ni Manang po. Masaya na po ako, Manang, pag nakikita ko masaya kayo. Kanina naluluha ka, ngayon tumatawa ka. Masaya na po ako na makita kang masaya ngayong araw na ito. So salamat po muli sa pamilya nila Councilor April. Salamat po sa inyong lahat. Tawagin niyo lang po akong Kuya Bong Go ninyo. Ay, meron pa pala ako ipaparaffle rin mamaya, ha? Bukod sa inyo matatanggap, may paparaffle po ako na bisikleta. Ayan, bike. Pwede niyong gamitin papunta ng Tagaytay. At huwag niyong kalimutan magdala ng pambili ng gulong. Pagdating sa Tagaytay, pudpud na ang gulong. Gusto niyo dumami yung bike? Ah, sige, hatiin niyo, tag isang gulong kayo. <laughs> Pero dadagdagan ko ng cellphone.
Ito. May cellphone, raffle na raffle. At sapatos sa panglalaki at sapatos sa pangbabae. At isang relo rin po. Meron po ako ipaparaffle sa inyo. So just call me Kuya Bong Go. Mga kababayan ko, meron lang po ako sasabihin. Sana po'y maalala ninyo sa mahabang panahon. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go. Patuloy na magseserbisyo sa inyong lahat. Dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Palakpakan natin ang Panginoon sa buhay na binigay niya po sa atin.
Sa mga kababayan po natin, hintayin lang po natin ang chance at tayo bibigyan po ng pagkakataon na mabigyan ng benepisyong handog po ni Mr. Malasakit.